Number 9, Rivero Street, Canlubang dito. Yan ang kagandahan. Maliban dito, ha, may mga chicharon bulaklak pa sila. Mang Tomas Native ito, ha? Oo, oo, yan.
So yan mga guys, so, ganun pa rin ang presyo. Update na ng nakaraang linggo, so ganun pa rin ang presyohan nila dito. Dito sa Mang Tomas Lechon po mga guys. So yan, pwede naman na bultuhan din. O, por piraso na siya.
Oo.
So may speak dito, mga magkano yung kilo yan? Ilang kilo yan? Sa mga speak mo na. Ha? 18 kilos. Yan. So pag 18 kayo, times mo ng 1.5, ganun ginagawa. Oh, yan mga guys. So mga 18 kilos to mga guys. So malaki na to, 18 kilos to. Nasa 18 kilo times ano, 1.5 per kilo, 1.5 per kilo mga guys. So, napaka ano yan. Dito sa Mang Tomas Lechon.
Talaga yung wala talaga kapag talaga yan, ha? Talagang Pa si Idol, eh.
Galing, oh.
Ba, yun. Ba?
Tingin mga idol.
Order, order yan, idol. Order po, ako, idol.
Yan. Ah, order na siya.
Pinuntahan kanina umaga.
Oo. Mga ilang kilos yan?
Mahigit 30.
Right.
Pero kung per kilo mo yan, mas malaki ang kita mo per kilo sa
Oh, ganun. Ah, ibig sabihin is bulto na siya. So, magkano ang price nan?
Ayan, 26 lang.
Oh. Ah, 26. Ah, makamino siya, nakamura siya.
Oo, nakamura siya.
Kung bultuhan, no?
Sa akin, estimated ko lang yung 30.
O kasi 30, ba pala yung mga 30 kung times mo ng
Estimated ko lang yung 30, may
Oh. So yan mga guys, pwede sa bulto makapag ano ka pala. Sa Mang Tomas po tayo dito tayo sa mga lechonan. So Mang Tomas. So magkano lang per kilo na ito sa ngayon dito? So may pinagbabago ba? Ganun pa rin mula nung ano, Pasko. Ah, ngayon tumaas siya. So na pinagbabago rin pa ang presyohan dito mga guys. So 1.5 pa rin naman din ngayon ang presyo.
Opo, may mga price po yung
Tingnan natin yung Mang Tomas Lechon.
Ay, yung gusto rito ano, umorder, ha, contact lang ito. Corazon de los Reyes, Arlene de los Reyes, at saka Iba Rivera. Number 9, Rivero Street, La Roma City. Yan po yung number, 7416871.
So yan, pwede naman na bultuhan din. O, per piraso na siya.
Oo.
So, speak nito, mga magkano yung kilo yan? Ilang kilo yan? So, mga speak mo yan. Ha? 18 kilos. Yan. So, pag 18 kayo, times mo ng 1.5, ganun ginagawa. Oh, yan mga guys. So, mga 18 kilos to mga guys. So, malaki na to. 18 kilos to. Nasa 18 kilo times ano, 1.5 per kilo, 1.5 per kilo mga guys. So, napaka ano yan. Dito sa Mang Tomas Lechon.
Talaga yung balat.
So, nasa 45 kilos yan. 45 kilos ba? Ang laki na rin, no?
30 kilos.
Ha?
30 kilos times 1.5.
O, 30 kilos. 1.5.
45,000.
45,000, mga ganun.
Oh? Tapos makikipulutan ka pa, magagalit ka pa pag hindi ka pa, wala pang bring home, ano? Tama ba yun? Hoy, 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 makikipulutan dyan, ha, tapos magbre-bring home, magagalit pa kayo, ha?
Pero walang posible talaga pag ano, kapag may pera ka.
Hindi pa, maliban pa, idol.
<laughs>
Bisita ka na, nakipulutan ka pa, kinabukasan, pupunta ka pa, kasi may sobra lechon paksiw, mangingi ka pa.
May plastic pa. May plastic pa.
Hoy, walang hiya ka naman, ha? Hindi naman, pero lang naman.
<laughs>
Ganyan ang kasiyahan. Pero mo, di ba, idol? Nakiinom ka na, pinakain ka pa, may supot ka pa, kinabukasan, galit ka pa.
Nakipulutan ka pa. Yan o.
May lechon paksiw, nangingi ka pa.
Yan o, deliver na, deliver na.
O, tingnan natin ha, yung pagkalagay ha. Saan kaya ilalagay ha?
Ah, deliver na guys.
Titingnan natin yung pagka-arrange kung paano.
Ano rin ang presyuhan.
Kuya, anong pangalan mo?
Hindi pa rin nagbabago. So, iba't ibang mga tindahan po rito, hindi lang po sa mga Mang Tomas Lechon po mayroon sila rito mga guys.
Ay, Indoro. Kayo naman, kuya. Ikaw naman, sino ka?
So, update price na lang tayo kung may pagbabago ba ang mga presyuhan po sa kanila.
Ay, taga La Loma. Anong probinsya rin naman? Hoy, ikaw naman, kuya. Parang tayo kuya. Ay, ito si Idol. Yan, oo. Pero ang kalakasan talaga nito, yung 31 talaga, no? Oo.
Pero bukas na yun.
Oo, parang paputok rin eh.
Bukas na.
Kung alin magpuputokan, isa ka na rin ano, eh, dito naman kung alin magkakainan, yun. Yan ang kagandahan. Maliban dito, may mga chicharon bulaklak pa sila. Ayun, Mang Tomas Native ito, ha?
Uy, nasawa naman
Oo, oo, yan.
So yan mga guys, so, ganun pa rin ang presyo. Update na ng nakaraang linggo. So ganun pa rin ang presyohan nila dito. Dito sa Mang Tomas Lechon po mga guys.
Yan naman, no? Ang bilis lang talaga rito.
So 25 per kilo po mga guys.
Kitang-kita, mabilis talaga mabili.
Ayan.
Yan, oh. Yan. Hindi, okay lang kuha kita, ma'am. Ay, ito. Tapos pero may balaybo pa, paano?
Oh. Yan o.
Ayun. Ayun siya. Ayun. Yan yung mga sikreto.
Para maging toasted ulit.
Ayun. Ganda na.
Yan o.
Lalong lulutong yan, idol. Dapat talaga.
Yung ganyan na binili ni Kuya,
Ayan, para babalik siya pag iniinit, no?
ano po?
Pag iniinit siya, parang ano siya.
1, 13,000. Ayun po ah. 13,000 lang naman. Ah, ang bisita ni Mami, hindi pa nga niya kamag-anak. Pero ganun pa man, tradition po ito talaga.
So parang bumabalik siya sa pag ano, pag iniinit pala yan.
Kasi pag bumili ng ano, wala na, maghintay ka na traffic.
So ang purpose yan dun sa ano mga guys, para initin, para ano siya, bumabalik siya sa dati yan.
Kaya maganda rin ideya ni Mami kasi bukas, yan na yung kasagsagan, traffic.
Para bumalik yung
Bumabalik yung, para umunot siya ulit.
Ah, ganun pa pala yun.
Oh.
Hindi maganda na, flawless na to.
Aba, ano, flawless. Kung sa babae, mahilig din pala ito sa flawless yan.
<laughs> Yan.
Talaga na. Larga.
Yan, so mga yan mga guys, parang
Ano, larga? Talagang tapat ka talaga ng sabungan.
oh, yan ah.
Wala na. Pasig. Aba, malayo-layo ah.
Ay, layo rin, no?
May service naman kayo.
Ayun, no?
Ayun ah.
So galing Pasig pala pa talaga dumadayo talagang kilalang kilala dito sa mga lechonan.
Ano yung talagang tradition every year? Nagaganap yan. Talaga. Sana all yung misa namin may lechon eh. Pero ayun, sarap naman. Pero ang kagandahan yung ganito, maliit, mas maganda yung mas masarap.
Yan.
O, ayan na naman si Mr.
So mga ilang kilos lang yan, boss?
Suabe.
Mga ilang kilos yan?
Ayan na naman. Ayun, ayun, pwede ayun ha.
Mga ilang kilo to? Mga expect magkano? Ay, mga ilang kilo to? Ilang kilo sa ganung kalaki?
Ito, may kutsara. Tapos,
13.
ayun yung ano po, kakasabay yung suka.
18. Oh, so 18 mga kilos, mga ito, 18 sa mga ganung kalalaki.
Ayun na po ha. Ang mahigit, nakakatipid yan. Oh. Nakakatipid yung ganyang buo.
Wow, 13,000.
Approximately,
So sa bagay sa loob ng isang taon, isang beses lang man din po mangyayari po yan. Oh, guys.
ha?
So mga
3? Ay, murang-mura. Saan pa kayo? Sa 3. Ito po ha. Ito po ha. Sino naman nakaano niya?
ayan mga guys.
Sir, invite ko. Araw-araw, 24 hours po kayo rito?
Ay, yung entry kuya?
Ayun, yan. Ito no. Oh, biruin mo si Kuya, oh. Ang laking, mama, excuse mama.
Ay, adventure.
Ayun, oh. Ang laki na naman yun. Bagong hain na naman yan, oh. Ayan talaga. Ayan, ha. Mula. Tingin nyo na. Teka lang, teka lang, ha. Ikaw, sir, kuya, sama ka na. Yan, para makita kayo. Tingin ka rito, tingin ka.
Yung nakakalimutan ko lagi yung